Ayan. Ayan. Lalo po nalakas ng sunog at may nasabog na ho sa loob.
Yan na nga po.
Yan na po. Papandanasan na po sila maghakot ng mga kanilang mga paninda. May ano.
Eh, bakit naman?
Ito po ang aking katabi, sunog. Ay, si ano pala ito, si Negneg. Wag, wag. Wag niyo tulungan, baka maipit lang kayo.
Lagi kapal. Nasa loob, nasa loob niya sunog. No. Sa ganyan yung ano.
Naka-live ka? Ba't ka sunog? Ay! Sunog. Yan, lalakas na naman ng hangin. Itong surplus, oh. Madami ito. Dami mga ano. Yun! Wind the hole!
Oh, nakahina na usok. Uy, yung apoy oh. Ayun. Na, susunog na harapan na. Damay na.
Yung apoy oh.
Ha? Yan. Happy New Year!
Guys, nagpupupo ka na. Nagbabaril na lang siya nandun. Guys, ay si Tanggol tumalon. Guys, ang lakas oh.
Yan, lalakas na ulit. Ayun, meron. Yun, buhog yun. Yan na apoy. Damay na, nalakas na ang hangin. Kaya nalakas na ang apoy. Yan, kinakain na po yung isang building. Layo kayo dyan, sasabog na! Baka mamaya tumalsik na dyan. Layo kayo, layo, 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 layo. Layo ka dyan. Ayun na, ayun na. Wala na.
Ayaw doon yung unahin.
Hindi, hindi kaya ng bumbero. Walang maiikutan, ano? Walang maiikutan. Hindi ko lang kasi.
Ayun oh.
Pero kung may maiikutan ka sa gilid dyan, ma ano yun sa gilid eh.
Oh, ubos na ang tubig oh. Kaya mag-abot pa.
Wala na. Oo. Hindi kaya talaga yan. Wala pa nadalang dito. Yan, nalakas na po eh.
Ayan na oh.
Ayan na, kinakain na.
Parang tanga yung
Yan, pre, doon, doon, doon nilagay, pre, doon.
Wait, kawawa Century. Yeah. Kawawa Century.
Yung mga tangke, baka madamay pa.
Kawawa, guys.
Kawawa, sino kawawa, guys?
Century.
Bang! Find the hole! Wow. Layo kayo dyan ha, baka may makatalsik yung mga bubog oh, pag yun nahagip oh. Pag pumutok yan, tatalsik yan.
You know, yung pa, tsaka yun. Oh, lak.
Sa ano dan? Tabi, tabi, tabi.
Survival!
Yan. Makalmas ang apoy eh.
Uminit pa.
Ay, nang mali. Yan na, lalakas na.
Ang lakas na.
Ilalamon na po isang building ng apoy. O ngayon. Kita nyo guys, oh.
Yun pa, hindi na kayo.
Sarado tayo, bay.
Kabilaan na ni.
Yan na.
Yun.
Yun, wasak na.
Ano?
Nadudurog na ang building. Papatakan na yung mga semento. Nagato na.
Yun na, pinapar daw.
Nagamitan na siya ng... Doon tayo, doon tayo. Yan na, ito eh. Tayo, din na, din tayo. Tayo, nagnig, din tayo. Tayo, nagnig. Yan na, yan po. Yan po, loob ng Century, papasok. Nilalamon na po Po yung apoy.
O, pasayo na, pasayo na. Bilisan nyo, bilisan nyo. Baka huwag na pasok dito yung ano, fire. Fire truck.
Ayun o, kita-kita ko, James.
Oo.
Yung ganito.
Ay, nakakot po na nila yung mga gamit nila at baka madamay na po ang kanilang pwesto.
O, bilis tulong. O, bilis, bilis, bilis. Yung nasa kabila, tulungan nyo na. Tulungan nyo na, ilagay nyo na sa sa kabila, itapak nyo na. O, kayo mga pamatay ha, huwag niyong gawin yan ha. Una, una kayo, muna kayo. O, lahat ng ano, gamit, tawid na. Lahat ng gamit, tawid nyo na.
You know, usok pa din. Ay, may apoy pa din.
Bilisan nyo na, pag rin naubusan sa sa fire truck, alis to.
Yung mga bakbak na yung mga ano ng building, oh. Eh, lakas po ng apoy, oh. Ngayon po, pinapatay ng... Uy! Nice one. Nice click. Boss, palagitik nga ng isa.
O, sige, tulungan nyo na, dapat tulungan. Sila. Dapat sa tabi, so hindi makakasigasa.
Hoy, get up!
Pabilisan nyo para makapasok po yung mga fire, fire truck. Papasukin nyo muna yung fire truck. Patulungan nyo na, huwag nyo nang, huwag nyo naman nanakawan, ha? Baka naman kayo eh, manaman talaga, eh.
Lakas na, tapos may ano pa damo.
O, malaki na ang sunog.
Patay na, binuhat na. Lalaglag na po yung ulo.
O, saka bilis, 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 at pinadaan na na, fire truck. O, pasuyo na, pasuyo.
Ah, nalakas na naman.
Lakas na yung ano.
Baka makaputok yan. Leo, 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 leo. Ah, lakas ng apoy, oh.
Lahat ng tao po, pasuyo, sa tabi na lang po kayo. Huwag naman po kayo sa sa gitna. Madadalo na po na, madadalo dyan.
Ah, nalakas na po yung apoy ulit. Yun.
Madadalo na. Huwag kayo mataranta, ano na kayo, relax lang.
Nakita niyo po.
Huwag, huwag tayo dyan, huwag tayo dyan. Baka makasabog yan. Baka may makatalsik din ang bubog. Ayun.
Wala, hindi ko ko sabi.
Ayan, ayan, ayan.
Shout out sa'yo, Mister Wong Soreta.
Diyan, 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 diyan. Uh, na. Naubusan pa sila yung tubig.
Kanino ba yun?
Wala, butas-butas na eh, oh. Dami na usok na natago sa pader eh, oh.
Guys,
Gato na yan, baka bubaksak na din yan.
baka biglang gumuho.
Oo na yan. Dami ng usok na nalabasan ng ano sa pader, oh.
Ayun po. Ano yun dun sa gilid? Ayun o.
Ayun, oh. Ay, guys, oh.
Paunti-unti na na ano.
Lalabas ng usok sa mga pader, oh.
Lalabas na dyan yung
Gato na pader na, gato na yan.
init na sa loob.
Sita na gumuho yan.
Yun!
Yan na, nagbabaksa ka na.
Yun pa oh. Lang, papailamin nila ko yun sa loob. Init.
Ay, mga...
Na, natagos na dun oh.
Ayun, sasabog din yung ano na yan. Sabi ah, babaksak na yung building na yan. Oh, doon tayo, doon, babaksak na yung building. Gagato na yan, gagato na. Natagos na yung usok eh.
Ay, may nag-ano din doon. No. Inaapoyan din. Ay, inaapoyan. Kami pala natin yung taka.
Likod, hindi na ba yung apoy sa likod, oh.
Eh, di taga kayo doon sa likod nyo.
Pasuyo na. Para madaanan po ito ng truck, ng fire truck. Huwag niyo pong sakupin lahat ng ano. Doon po, lagay niyo po sa sidewalk. O, balik tayo dyan ng mga ano.
Oh, kasama na po sa lahat ng mga tao nasa tagiliran nila sa may kalsada kami. Patuloy na.
Wala na yung tubig ko.
Ito ang bilihan ng bala ng panahon.
Ay na.
Baka po sumabog yan, magtalsikan ng bulit, kayo po ay tatamaan dyan kasi ang bala dito kung saan
Doon tayo, doon tayo sa dulo na. Baka tayo dyan yung matasigan. Excuse me.
Ano po sila?
Ano, may mga... Lalayo na tayo guys. May, may tindahan nga pala dito ng mga bala. At baka may mga pumutok.
Umalis ka kayo dyan!
Ay, dako dyan, may mga bala dyan. Baka pumutok.
Pag may sumabog dyan, ang kulit niyo eh, may bala nga dyan! Magsilayas kayo dyan!
Ayun, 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 ayun.
Ang puya ng bala, nanay! Umalis po kayo dyan!
Ayun tayo guys. May mga tinda po pala ng bala doon.
Yes.
Iwas na mainitan po ang bala at puputok. Pwede ho, pumutok na yun. Hindi guys, sabi.
Oh.
Oh guys, naitim na naman oh.
Uwi na ba tayo?
Oh, uwi na tayo.
So guys, uwi na po kami. <laughs>
So dito na lang po ang ating ang ating palabas.
Ang usok.
Putek.
Hmm.
<laughs> Ito po, may sunog. Ay! Ay, sunog, sunog.
Ito, may sunog, may sunog, may sunog.
Eh, sunog. Sunog.
Uy, bungi.
Ah.
Marami dito, chismoso.
Uh.
Chismosa.
Yeah, daming sunog. Sunog.
Hirap na may tindahan nga pala ng bala doon. Ano ba yung kay Amor? Baril.
Kaya pala nagpo.
Ay, Marcel, tumama pa sa... Baka baka sa saan pumunta.
May sira ulo, may sira ulo, may sira ulo.
Sira ulo daw.
Ah, ito, si Raulo.
Ay, ay, si Uncle Break.
Ay.
Si Uncle Break. Eh, iwan ko yun eh.
Si Arnold. Si Uncle Joey.
Pasok mo na, Joey.
Uncle Joey.
Ito ang papasok diyan, uh, papang matay.
Hindi naman.
Lang yan.
Patay lang, patay lang Joey. Hindi lang ano. Oh, ito tingin Javi, puputok. Puputok. Putok. Mamaya pa. <laughs>
Yan siya matawag ko, bago ako.
Sino? Sino? Hindi, pinapatay nila.
Napatay na yan. Mga switch dyan, yung switch. Uh, walang power.
Woo! Power.
Sa ilo.
Ay, cellphone, nalaglag. Naman pa si ate sa ulo.
Lahat ng tao, punta po, punta kayo doon, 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 sa may Victory Mall. Lakad na po kayo, lakad na, lakad na! Lahat ng mga tao, punta po ng Victory Mall.
Pasok pa.
Ang pwede lang dyan yung mga nasusunugan.
Papatay na Dapat lang kay break.
Lahat kayo sa layan.
Mag-break.
Lahat ng tao, doon na tayo sa kabila.
Ah, punta na sa Victory Mall.
Lahat ng tao, malis na po kayo dyan, punta na po kayo sa Victory Mall. Lahat ng mga nagtitismis dyan. Ang mga chismosa, chismosa, doon po kayo sa Victory Mall.
Ang layo naman, Victory Mall. Hindi na namin makikita. Oh, ang laking bombero.
Okay, okay. Delak na. Bababit taro lo. Diba? Delak na. Delak na.
Delikado magtatalsi ka ng mga bukod doon. Malamang malapit mga tinda.
Ang lakas na.
Kaya ayaw palapitin lalo yung mga bala habang naroon na ano yan. Mga lisensyado naman yan.
Ang lakas.
Ito, delikado ito. Mga ito, ito, mahirap ito. Delikado na yan.
Kailangan, usok na ba?
Ito, naghahabang din ito. Ay, paano yung nasa likod? Wala, wala, hindi naman makabot ng bumbero. Hindi nakabot ng bumbero dito lang. Eh, mukha na. Ay, ito, nasa likod. Mga damit narito, mga damit, kaka, halo-halo na.
Iwan mo mo to. Talo na lang.